Aminado ang PAGCOR na problema nila ngayon ang pagkalat ng mga illegal na online casino o mga gambling site at app.
Ang mga nagpo-promote daw kasi nito, mga influencer at content creators sa iba't ibang social media platforms.
Kaya naman babala ng PAGCOR, delikado raw ang illegal na online sugal kasi kahit kabataan nakakataya rito. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Kabilang sa mga hamong kinaharap ng PAGCOR ngayon ay ang pagsawata sa mga iligal na online casino. Ang mga nagpo-promote kasi nito, mga content creator at mga influencer. Sa pagdinig ng House Joint Committee on Public Order and Safety at ng Games and Amusements tungkol sa mga krimeng kinasasangkutan ng mga iligal na pogo, iniulat ng PAGCOR ang dumaraming influencers na nagpo-promote ng online sugal na hindi naman lisensyado.
Namomonitor din po namin na marami pong mga influencers ang gumagamit po ng platform nila such as Facebook, TikTok, uh, YouTube to encourage prospective players to try their luck in legal platforms. So, pinopromote po nila ang website or ang isang uh, laro.
Ayon sa PAGCOR, delikado ang mga larong ito dahil hindi ito regulated at walang proteksyon para sa players. Takaw pansin din daw ito lalo sa mga kabataan.
They have no player protection. We cannot help po the players who will play in that platform pag nagkaroon po sila ng problema. Wala rin po silang customer verification. So, marami pong mga kabataan ang maaari pong makapaglaro sa mga illegal platforms po na ito.
Nakatatanggap na rin daw ng mga ulat ang PAGCOR na ginagamit ang kanilang logo para sa mga iligal na kasino. Ang problema, hirap din sila sa pagbabantay sa mga ito.
Hirap po na uh, makita po lahat at hindi po lahat ay nabablock.
Sa ngayon, mula sa mahigit pitong libong illegal gambling sites at online gaming platforms, nasa five thousand eight hundred na raw ang nablock ng PAGCOR. Pinasusumite na ni House Public Order Committee Chairman Dan Fernandez ang mga pangalan ng mga influencer na sangkot sa mga illegal na kasino.
Um, dito naman po sa, ngayon po, gusto po namin ito.
Ipagbibigay alam daw nila ito sa Bureau of Internal Revenue at Department of Information and Communications Technology. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.